Ito ang untold story ni Sofronio Parojinog Vasquez the third. Balitang nakaka-proud para sa mga Pilipino. Isang kababayan natin, si Sofronio Vasquez, ang humataw sa blind auditions ng The Voice Season twenty-six. Pero sa likod ng kanyang tagumpay, may kwento ng hirap, determinasyon at inspirasyon mula sa isang simpleng buhay sa Mindanao. Bago natin ituloy ang kwento, paki-like po ang video at mag-subscribe sa channel. Malaking tulong ito para mas kumalat ang video na ito. Ang buong pangalan ni Sofronio ay Sofronio Parojinog Vasquez the third. Pinanganak siya noong November nine, nineteen ninety-two. Taga Mindanao si Sofronio at tubong Ozamiz City, sa probinsya ng Misamis Occidental sa Mindanao. Lumaki siya sa hirap. Ang kanilang bahay ay maliit, walang kama at walang maayos na palikuran. Pero sa kabila ng lahat, hindi sumuko ang kanilang pamilya. Ang tatay niyang si Sofronio Junior ay isang simpleng clerk sa gobyerno at ang nanay niyang si Aida ang naging ilaw ng kanilang tahanan. Dahil kapos sa pera, malaking tulong ang suporta ni Doctor Engelberto Lasutas, ang dean ng College of Dentistry sa Misamis University, na tumulong para maipagpatuloy ni Sofronio ang kanyang pag-aaral. Nag-aral siya sa public school noong high school at nagtapos bilang dentist, pero hindi niya tinalikuran ang pangarap na maging singer. Bata pa lang, musika na ang kasama ni Sofronio. Mula sa karaoke sessions, kasama ang mga kapitbahay hanggang sa stage performances at choir activities noong estudyante siya. Self-taught singer siya at araw-araw niyang pinaghuhusayan ang kanyang boses. Pero hindi naging madali ang pagsali niya sa The Voice Philippines. Walang nag-turn ng chair para sa kanya, pero hindi siya nawalan ng loob. Sumali siya sa Tawag ng Tanghalan noong twenty seventeen at naging grand finalist. Hindi lang isang beses, kundi pitong beses siyang pumila para makabalik sa kompetisyon. Sabi nga ni Rey Valera, isa sa mga hurado, "Ikaw ang sarili mong mentor, sarili mong cheering squad. Kung hindi ngumiti ang Lady Luck sa'yo ngayon, gagawa ka ng sarili mong swerte." Fast forward tayo sa taon twenty twenty-four. Nag-audition si Sofronio para sa The Voice U S A. Sa unang apat na salita pa lang ng kanta niyang I'm Going Down ni Mary J. Blige, pinindot agad ni Snoop Dogg ang kanyang button. Sumunod sina Michael Bublé, Reba McEntire at Gwen Stefani. Sa loob ng wala pang twenty segundo, nakuha niya ang lahat ng coaches.
Nang tanungin kung ano ang naramdaman niya, sabi niya, "Autopilot na ako. Sobrang kaba ko, parang robot akong lumakad. Pero sabi ko, Lord, bahala ka na. Di ko nga namalayan na nag-turn na pala ang mga coaches." Ang tagumpay ni Sofronio ay hindi lang para sa sarili niya, kundi para rin sa kanyang pamilya. Ang premyo niya sa Tawag ng Tanghalan ay ginamit niya para sa pagpapagamot ng kidney disease ng kanyang tatay. Pero noong two thousand eighteen, pumanaw ito. Hindi ko na kayang magpahinga o magluksa noon dahil tambak na ang utang namin. Dagdag pa rito, dumaan sa matinding pagsubok ang kanilang pamilya noong war on drugs ng nakaraang administrasyon. Ang nanay niya na si Aida ay isang parohinog at apat na kapatid ng kanyang nanay ang namatay sa war on drugs noon. Sampu din na kamag-anak ang nakakulong hanggang ngayon. Kaya naman nang makuha niya ang apat na chair turn sa The Voice, ito'y naging liwanag sa gitna ng dilim. Para kaming nakakita ng rainbow pagkatapos ng ulan, kwento niya. Simula twenty twenty-two, naninirahan na si Sofronio sa Utica, New York, kung saan nagtatrabaho siyang dental assistant habang tinutuloy ang kanyang singing career. Pero kahit nasa ibang bansa na, hindi niya kinakalimutan ang kanyang pinagmulan. Nang tanungin siya ni Snoop Dogg kung taga saan siya, proud niyang sagot, "I'm from the Philippines." Patuloy niyang pinapabilib ang mundo sa kanyang talento. Ibinahagi rin niya ang respeto niya kay Michael Bublé bilang coach. Sabi ni Sofronio tungkol kay Michael Bublé, "Napakabait niya. Lagi niyang tinitiyak na maayos ang song choices namin. Ramdam mong mahal niya ang mga Pilipino." At si Snoop Dogg, sabi niya, "I'm proud of you, and I can't wait to go home to the Philippines with you." Si Sofronio Vasquez, ang dating batang probinsyano mula sa Ozamiz City, ngayon ay nagpapakilala sa buong mundo. Ang kanyang kwento ay patunay na ang determinasyon at pagmamahal sa pamilya ay kayang magdala ng tagumpay kahit sa pinakamalayo pang pangarap. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, please like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po.